Eish. Teka lang.
Bakit?
First time ko kasi.
Gusto mo pa magpaputok? Sige. Willing ako magpatira.
Samantala yung akin, nganga, nganga.
Alam mo kung bakit madalas ka mag-isa? Kasi mahilig kang magsarili.
Kung gusto mong gumanda, magpadilig ka.
Yung sobrang dilim, tapos hindi mo maipasok. Yung charger. Claps yeah.
Gusto mo pa magpaputok? Sige. Willing ako magpatira.
Kapag ang babae, ngiting tagumpay, naka-score yan. Pero kapag nakasimangot, tinulugan yan.
Gusto mo ba ng malupit na hugot? Sige. Ibaon mo muna.
Eish. Teka lang.
Bakit?
First time ko kasi.
Ibig sabihin, virgin ka pa?
Hindi. First time ko kasi makipagtalik sa pangit.
Mabuti pa yung iba, nakapagpakain na. Samantala yung akin, nganga.
Bintaw tana og naay bana nga mapondo sa balay. Kay magdogdog. Nya ingon ana way bana mapondo sa balay, magsige lang tagpanhuyab. Sige lang tag kabuhion kay wa may moduot.
Ano ang English ng manok?
Anong English manok?
Oh.
Chicken.
Yung anak ng manok.
Ha?
Yung anak ng manok.
Yung anak ng manok?
Oh.
Chikiting. Hindi na naman. Oh, hindi na naman.
Ginawa mo nga pusa yan eh.
Makinig ka dong.
Oh.
Chicken nga yung malaki.
Oh.
O maliit ba? Chikiting yan. Chicken, di ba? Chicken.
Oo.
Kapag maliit tong chikiting mo yan.
Hindi, ginawa mo yung pusa eh.
Nahiblan na ako nimo.
Akining mo apply kog trabaho, sir?
Unsa may nahibaw ang mga trabaho, day? Kamao ka mo type?
Dili.
Kamao ka mo computer?
Dili, pud.
Kamao ka pa sa mahimog report?
Na, ambot.
Oy, malisod ka na. Unsa man nga posisyon ang gusto mo?
Kining, bisan unsa nga posisyon, sir, basta kay musulod.
May kakasend lang sa akin ng video, may kakalikan kang babae sa kotse.
Hindi ko siya hinahalikan.
Ay, anong ginagawa mo?
Napuwing siya.
Sa bibig mo siya hiniba na puweng?
Siyempre, hihipan mo sa bibig para lumabas yung buhangin sa mata.
Pag ako nag-asawa, tapos uutusan ako maglaba, nako, hiwalay agad.
Agay!
Ang dikolor sa puti.
Aanhin mo ang gwapo kung wagas naman manloko. Mas mabuti pa sa pangit. Mata mo lang ang sasakit.
Kung may sweldo lang sana ang mga loyal, siguro mayaman na ako.
Alam nyo, boys, hindi naman lahat ng magaganda manloloko. Kaya umayos ka. Nadadamay ako.
Yo girl, lasing gabi-gabi, nalalasing ako sa iyong ganda.
Kung gusto mong mangialam sa buhay ko, mag-ambag ka muna. Tapos, send mo sa GCash ko.
Kawawa naman ako. Ayaw mo na ba talaga sa akin? Mamatay ka na lang kaysa pakinabangan ka pa ng iba.
Miss, pwede ho magtanong?
Putik! Yan ka na naman eh! Palibasa kasi alam na alam mo kung paano ako kunin eh. Isang ngiti, isang kanta, isang akap, isang sorry. Wala. Umiikot na ulit yung mundo ko.
La, grabe siya. Tanong ko lang ho kung saan nakatira dito si Marites.
Marites!
Dami na sinabi.
Savage!
Hoy, magaling na lalaki. Kinakausap pa kita, walang hiya ka.
Walang hiya ka din.
Tanga.
Tanga ka din.
Bobo.
Bobo ka din.
Supot.
Alam mo, ang ganda mo everyday. Lagi mong binubuo araw ko.
Ikaw talaga? Ang lakas mo mambola.
Hindi kita binobola. Kung magiging tayo, anong ayaw mo sa lalaki?
Ayaw ko sa'yo.